Punta kong tao.
<laughs> Ay, ikaw naman. Hoy. Lubak. Ha? Joking? Okay, maski din. Oh, dali, oh. Taga diin ka tabi, tiyo?
Video yan eh.
Ha? Eh.
Oy,
oh. Okay ni. Dito. Oy, sa Jollibee kita, di ba? Didi ho. Diretso ka ho dun. Atay, mahingan ako na. Makaraon yung biro. Mac! Mawara ka doon! Sino? Oo. Mga may, ano ba, may mga foreigner na nag-uregar laban na ran. Soccer? Oo, soccer, gari. Dito sa Don Bosco, meron.
Quirino, Quirino Grandstand.
<laughs> Nakatutok ko lang yun.
Quirino Grandstand. May team baga dito.
Quirino?
Soccer na dito.
Sino yun?
Quirino, sa pinag-stage dyan. Malapit ang park.
Ngayon dito. Basta dagan dito ng guro yan. O, dito ka muna doon, kay malinawon dito. Dali, sulod. Hoy, sulod na, malinaw. Mando na tayo, ano masasabi mo niya na yari ka niyan dito sa ano?
Pambira pala ng buwa. Magandang buwa.
<laughs>
Bawal libre, bawal.
<laughs> Ah, dito na, diretso. Sabi mo sa sulod. Magsulod siya, tapos pagsulod niya, magsabi na siya kay kung diin siya. Si Kagawad? Ha?
Pagka biglang nagsabi dito ko nakapapunta ng camera.
Ha? Di ba ka to?
Ha?